Mga programa ng pamahalaan para sa mga O F Ws inilunsad ng Marcos administration. Naritong NEWSCOOP ni Angelo Baino.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga overseas Filipino workers ang mga patuloy na programa at proyekto ng gobyerno na magpapaangat sa kalidad ng kanilang buhay. Sa kanyang mensahe sa O F W Family Day sa Pasay City, sinabi ni Pangulong Marcos Junior na patuloy na ginagawa ng gobyerno ang mga kinakailangang hakbang upang matiyak ang kanilang kaligtasan sa ibang bansa. Kabilang sa pagsisikap ng gobyerno ay ang paglikha ng One Repatriation Command Center kung saan bukas ang twenty-four seven hotline one three four eight para sa mga kailangang iligtas at i-repatriate, kabilang ang counseling at legal assistance. Dagdag pa ng Pangulo, nagbibigay din ang gobyerno ng mga serbisyo at programa para sa reintegration ng mga O F W na piniling manatili sa Pilipinas. Binigyang diin din ng Pangulo ang mga programa ng gobyerno tulad ng O F W Children's Circle, O W A Education and Training Program at Educational Assistance at ang pagtatayo ng O F W Hospital sa San Fernando, Pampanga. Tiniyak din ng Pangulong Marcos sa mga O F W na sinusubaybayan ng administrasyon ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas kung saan ang pagtatrabaho sa ibang bansa ay opsyon lamang para sa mga gustong magtrabaho sa ibayong dagat dahil sa mas maraming oportunidad sa Pilipinas. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Baino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.